Doon sa Porta Vaga, ikaw ay nagpakita na banag ang iyong ganda sa gitna ng pagdurusa. Sa'yo ay sumasamo sa tanglaw ng apang puso, ilapit aming dasal kay Jesus aming mahal. O Maria, Ina at Reyna, kalingain mo sa tuwina, sa iyong bayan na umaasa, pag-ibig mo'y ipadama.
Doon sa Porta Vaga, ikaw ay nagpakita, liwanag ang iyong taglay sa landas ng aming buhay. Kami ay iyong samahan sa gitna ng kadiliman. Magpatuloy sa aming buhay na ikaw ang kaagapay. O Maria, Ina at Reyna, kalingain mo sa tuwina, sa iyong bayan na umaasa, pag-ibig mo'y ipadama. O Maria, Ina at Reyna, kalingain mo sa tuwina, sa iyong bayan na umaasa, pag-ibig mo'y ipadama.
O Reyna ng bawat Caviteño, kami ngayon'y muling nalapit sa iyo. Sa aming paghihirap, kami iyong kalingahin, aming Reyna ng Cavite. Virgen de la Soledad, ika'y takbuhan ng bawat Caviteño na nagmamahal.
Wagayway po natin ang ating mga banderitas bilang pagtanggap natin sa nag-iisang ina at reyna ng buong lalawigan ng Cavite. Ang mahal na Birhen ng Soledad ng Portabaga sa atin ay dumadalaw ngayon. Ito ay hindi lamang basta pagtungo ng isang titulo ng mahal na Birhen. Ito ay pagtungo ng isang ina, pag-uwi ng isang ina sa kanyang sambayanan upang kalingain, lingapin at pagpahayagan ng pagmamahal. Ang mahal na Birhen ng Soledad ng Portabaga ang kinikilala bilang Reyna ng Cavite sapagkat ang buong lalawigan ng Cavite ay kumikilala sa pagdedebosyon sa mahal na ina. Mula sa maraming mga himala at milagrong ginanap o naganap mula sa kanyang pamimintuho at pananalangin, ang buong sambayanang Caviteño ay nagpupugay sa kanyang makainang pagmamahal. Kaya tunay at ganap na sa pagdalaw na ito ng mahal na Birhen ng Soledad ng Portabaga sa ating nagsisimulang parokya, pinapamalas ng mahal na Birhen na tayo ay hindi nag-iisa, kasama natin siya. Mayroon tayong isang ina, ang mahal na Birhen ng Soledad ng Portabaga. Purihan at palakpakan natin ang Panginoon sa biyayang ito ng kanyang sambayanan.
Nagdedebosyon sa iyo, aming Reyna ng aming lalawigan. O Reyna ng bawat Caviteño, kami ngayon'y muling nalapit sa iyo.
Sa aming paghihirap, kami iyong kalingain, aming Reyna ng Cavite.
Salubungin po natin ang mahal na Birhen ng Soledad ng Porta Vaga at iwagayway ang mga banderitas bilang tanda ng ating pagpupuri sa Diyos sa biyaya ng nag-iisang ina at reyna ng buong lalawigan ng Cavite, ang mahal na Birhen ng Soledad ng Porta Vaga. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Maraming salamat po, mahal na ina, sa pagdalaw sa aming sambayanan. Tuloy po kayo sa Mary Help of Christians Parish. Ito ay tunay na isang mapagpalang karanasan sa aming sambayanan. Naririto ang bayan ng Diyos, kumikilala at nagpaparangal sa iyong makainang pagmamahal. Tuloy po kayo, mahal na ina ng Soledad ng Porta Vaga, magdulot ng maraming katuparan at kaganapan ng mga panalangin na aming itinataas sa iyong pulong at pamamatnubay. O mahal na ina ng Soledad ng Porta Vaga, naririto po kami ngayon. Taglay ang aming mga panalangin na naway idulog at ilapit mo sa mahal namin si Jesus. O Maria, Reyna ng Cavite, tuloy po kayo sa aming sambayanan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, panalangin ng pagtanggap. O Ina ng Diyos at Ina namin, La Virgen de la Soledad de Porta Vaga, kami ay nalulugod at nagpupuri sa pagdalaw mong ito sa aming pamayanan, na iyong minarapat na maging pugad ng iyong pag-ibig sa loob ng ilang araw na pamamalagi ng iyong banal na larawan. Igawad mo sa amin, Inang sinisinta, ang iyong pagkalinga. Basbasan mo kaming lahat sa pamayanang ito at parokyang ito. At huwag mong itulot na kami makagawa ng anumang ikalulumbay mo. Kami ay iyo, aming reyna at aming ina. Ingatan, gabayan at maging tanggulan ka rin namin gaya ng ginagawa mo sa lalawigan ng Cavite. At ipamagitan mo kaming lagi sa iyong anak na si Jesus, ngayon at magpakailanman. Amen.
Panalangin ng paghahandog sa Birhen ng Soledad. O mahal na Birhen ng Soledad, inihahandog po namin sa inyo ang aming sarili. Iniaalay namin ang aming buhay sa inyong makapangyarihan at makainang pag-aaruga. Turuan mo po kaming mabuhay sa piling ng Diyos. Sa tuwina'y umaasa kami sa Kanya sa bawat oras ng kaligayahan at kalungkutan. Gawin mo po kaming katulad ng iyong anak na si Jesus. Gawin mo po kaming tagapaghatid ng pag-ibig ng Diyos, ng kanyang katotohanan at kanyang katarungan, sa pamamagitan ng pagiging buhay na saksi sa karapatan, katatagan, paggalang, pang-unawa at pag-ibig sa aming kapwa. Amen. Pakikiramay sa Birhen sa katahimikan ng kanyang pag-iisa. Namimigating Ina, pahintulutan mo kaming manatili sa iyong harapan. Bagamat nalalaman namin kami hindi karapat-dapat, sapagkat kami ang dahilan ng iyong mga kalungkutan. Minamahal na Ina ng mga makasalanan, dinggin mo kami sa aming pagsisisi at paghingi ng tawad. Patuloy mong patnubayan ang inang simbahan sa kanyang mga tungkulin at alalahanin mo rin ang mga kaluluwang naghihintay ng pagpapala sa purgatorio. Naway mapabilang kami sa iyong mga tapat na lingkod na nakikiisa sa iyong kalungkutan upang mabago ang masama naming buhay. Tulungan mo kami sa habang panahon, lalong-lalo na sa oras ng kamatayan, upang magpuri at magpasalamat sa iyo at sa kamahal-mahalan mong anak, magpasawalang hanggan. La Virgen de la Soledad de Porta Vaga, ipagadya mo ang sambayanang Pilipino. La Virgen de la Soledad de Porta Vaga, pagpalain mo ang mga sambahayang Pilipino. La Virgen de la Soledad de Porta Vaga, ipanalangin mo kami. Magsiupo po.